Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo sa relasyong Priscilla Meirelles at John Estrada, ang matibay na mag-asawa noon na may isang anak. Ito ngayon ay pinuputakting ng mga supporters kung ano ba talaga ang estado ng kanilang pagsasamahan bilang mag-asawa at ito nga napagmataan, ito nga si John Estrada ay may kasamang ibang babae. Ito na nga ba ang pinalit niya sa kanyang asawang si Priscilla Meirelles, ang legal wife ni John Estrada? Ating matandaan noon nung mga nakalipas na mga ilang taon ay niligawan at sobrang sweet, sobrang lambing itong si John kay Priscilla. At ito nga ay pinakasalan niya at naging asawa at naging matibay ang kanilang relasyon bilang mga asawa sa mga nakalipas na mga ilang taon. Pero ito nga may bumabalot na intriga at issue tungkol sa kanilang samahan na sila hiwalay na. At namataan nga may isang foreigner na babae na kasama ni John Estrada sa isang bar o isang event. At sayang naman ang samahan ng mag-asawa dahil may anak sila at bigla na lang maghiwalay dahil hindi natin alam na kung ano ba talaga ang nangyari sa kanilang sigalot, bakit sila may something na issue. Samantala, ating panoorin ang short clip na kasama ni John ang isang babaeng banyaga sa isang bar o event. Kitang-kita na maganda at banyaga ang isang babae na kasama ni John. Maganda din at parang pang beauty queen din ang dating ng babaeng iyon. Ito na kaya ang bagong nagpapatibok ng puso ni John Estrada kapalit kay Priscilla Meirelles na dati niyang asawa at hiwalay na nga ba officially sila? Sana naman ay hindi ito totoo at ito ay intriga lamang at magbalikan na ang mag-asawa dahil kawawa naman ang nag-iisang anak nila.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.